po ni Idol Lilia Balsimo na Maraming salamat sa -update po sa pag-update po, Idol Lilia. Buti lang, hindi mo yan na ano, na nakalimutan. Nai-update ako. Panghulo ba di? Gamay doon. Ah, Namgo ko sa... Parag na ba? sabah konsensya. Tawag ang yung, yung, yung konsensya, bitaw yung mga kumbaga, mukhang uh, guardian angel. Ano na? Ah. Kapag ang labas natin. Hindi, hindi yung kakabag doon eh. Meron naman ano. Uh, criminal case din eh. na yung Creamy Lake. na itong hours. I don't know. Hapit oh, na doon. Ang mga siguro, uh, ano man itong kanina is 12, 13. Siguro mga 9 minutes na lang. Ay, hindi. 6, 6 na lang ganit. 6 plus ano, 6 plus 10 is 16. 16 minutes na lang tayo. Ha? Ah. Malapit na tayo doon. Nasa 16 minutes na lang doon. God bless you. <laughs>